Times Square New Year's Eve sa New York. Maririnig na kinakanta ang Auld Lang Syne. Ito ay taon-taon matapos bumaba ang Times Square Ball. Ang kantang Auld Lang Syne ay madalas tuwing bisperas ng bagong taon natin ito naririnig. Ang kantang ito ay isinulat na may dalawang siglo na mahigit ang nakararaan. Ang Auld Lang Syne na kanta ay mula sa bansang Scotland. Isang tanyag na kanta, partikular sa mga bansang nagsasalita ng Ingles. Ayon sa kaugalian, ito ay inaawit upang magpaalam sa lumang panahon sa pagsapit ng hating gabi sa bisperas ng bagong taon. Pero ayon sa pagpapalawig ng kantang ito, ito ay madalas rin maririnig sa mga libing, graduation at pamamaalam o pagtatapos sa iba pang mga okasyon. Ito ay isang tula sa wikang Scottish na isinulat ni Robert Burns noong seventeen eighty-eight. Ngunit batay sa isang mas lumang Scottish folk song noong seventeen ninety-nine, ito ay itinakda sa isang tradisyonal na tono na mula noon ay naging pamantayan. Ang Auld Lang Syne ay nakalista bilang mga numero sa Roud Folk Song Index. Ang pamagat na Auld Lang Syne ay maaaring isalin sa karaniwang Ingles bilang Old Long Since o mas literal na Long Long Ago, Days Gone By, Times Long Past o Old Times. Ang pag-awit ng kantang ito sa bisperas ng bagong taon ay naging kaugalian sa Scotland at hindi nagtagal kumalat sa ibang bahagi ng British Isles, at ang mga Scots ang nagpakalat ng kantang ito sa iba pang bahagi ng mundo. Ang karaniwang tono na ginagamit natin ngayon sa kantang ito ay mula noong pang seventeen ninety-nine sa ikalawang volume ng Select Songs of Scotland ni George Thomson. Ang tono ay isang pentatonic Scots folk melody na marahil ay orihinal na isang masiglang sayaw na may mas mabilis na tempo. Pero may ilang pagdududa kung ang himig nito ay ang orihinal na inilaan ni Robert Burns sa kanyang version kapag ito ay kinakanta.
Ang tono ng Auld Lang Syne ay ginamit din sa tono ng national anthem ng Korea at Maldives. Ngayon, ito ay may mahigit na forty different language version at ilang mga sikat na personalidad sa larangan ng musika ang kumanta nito mula sa kanilang sariling version. Hanggang sa muli, ito si TRIPPSEARCHER. See you sa next video natin. And God bless us.